Yun, uh, good morning guys. Once again, this is Pren T V and welcome back sa aking channel. Yun, bali ngayon ay medyo makulimlim ano. Parang malambot yung gulong ko ah. Tingnan natin. Mm, medyo malambot nga. Magpapahangin muna tayo ang ating gulong dahil medyo malambot. No, merong hanginan doon. Dito tayo dadaan. Aray ko. <laughs> Hindi ko napansin yung humps. Eto pa. Yeah. Ayan, so kakanan tayo dito palabas ng highway. Hindi pa rin tapos yung kalsada dito. Okay, so kakanan tayo dito papunta sa Petron. Ayan. So nandito na tayo sa Petron and doon tayo sa bandang dulo. Meron ditong ano, hangin at saka water. <laughs> So hangin lang kailangan natin. Okay. Pahangin ako, boss. Ang dumi ng motor ko ngayon, guys. Pasensya na. Di pa tayo nakapaglinis. Hmm? Di ko pa napapalitan yung cover ng ating upuan. So medyo, ah, ano to? Papipindot po ang gitna ng pito pag nag-error po. Ano yun? Pindot daw ng gitna ng pito. Hmm. Ay, <laughs> may nalabas ng hangin. Ah, okay. Grabe dumi na ng motor natin, guys. Oh. Ayan, so isa pa. Pindutin pa natin. Ayan. Okay, one, two, three. Pwede na siguro yun. Okay na siguro. Isa pa. Okay na. Hindi ako nag-ano, naglalagay ng hangin na sobrang tigas, guys. Medyo delikado yun. Lalo kapag ka may angkas ka, no. Oh, medyo ano, tama na yung ganun ka kalambot. Okay, thank you.